So ayan, ito na po yung leaffolder na uod, oh, yan oh. Tignan ninyo, kinakain niya po yung tissue ng palay. At dyan siya naninirahan hanggang sa siya po ay maging pupa. Ayan po. Yan, uod na po yan oh. So tingnan ninyo itong binahayan niya oh, nagiging puti. Kasi po kinain niya yung tissue ng palay. Ayan po. So ganyan ang mangyari. So ang mga ito ay umaatake sa panahon ng pagsusuwi hanggang po sa pagsasapaw ng palay. So ayan po. Oh. Yan, yung insekto na yan oh. Yan, nakita ninyo, yan. Yan, oh. Uod na yan. Yan. Nahulog na, ayan oh. Yun, yun, yun nandun oh. Yan. Hinuli ko po siya, nandyan na sa kamay ko oh. Ayan, nandyan na sa kamay ko, ayan. Yan siya oh, yan. Yan po ang uod na yan. Ang may kagagawan ng pagputi ng ating dahon ng palay. Tinitiklop niya ang palay. Kanya pong nirorol ito at dyan siya naninirahan at kinakain niya ang tissue ng palay. Kaya nagiging puti ang dahon ng palay. So, yan po. Hanggang sa siya ay magiging pupa. Yan. Oh, yan po. Uod po yan. Okay. So, siyang may kagagawan ng pagputi ng ating mga palay. Kagaya po niya, no. Kapag po na-damage nila ang palay, eh, ano yan? Hanggang 20 to 30% po ang mawawala sa ani natin. Tingnan nyo. Ganito po ang kanila. Ganito po ang kanilang nagagawa sa palay. Nagiging puti yung mga dahon. Yan po. Yan po. At tignan niyo yan, oh. Tinitiklop nila yung palay. Yung dahon ng palay. Yan. Nirorol po nila. Yan, oh. Mga ganyan, oh. Oh. Ayan, oh. So, titingin pa tayo ng mga palay na mayroong ganyan.
Okay. So ito, nandito oh. Marami dito oh. Yan, tingnan niyo yan oh. Oh, puti na po yan. Tingnan niyo at nabilot na po yung dahon ng palay oh, nabilot. Yan oh. Tanggalin ko yan, nabilot niya oh. Na-roll. Nawala na po yung insekto diyan, nawala na po yung uod. Nakawala na po siya. Ito ngayon yung nasa loob niyan. Yung nahuli ko kanina. Ayan oh, yung uod na yan. Ganyan po ang klase ng uod dyan na nakalagay dyan. Yan. So ayan po. So ayan. Tingin pa tayo dito ng iba pang may leaf folder na insect. Okay. O ito. Tingnan niyo yan oh. Naroll na naman oh. Nabilot oh. Ayan. Ayan kamay ko. Ayan oh. Pumuti na siya oh. Nakain na yung tissue ng palay. Ayan. Tingnan niyo oh, nabilot oh. Pero wala na yung insect. Kawala na po siya. So ito pa po yung isang halimbawa ng inatake ng leaf folder. Yan oh. Puti na po yung dahon. Tingnan ninyo at tiniklop niya yung dalawang dahon ng palay oh. Yan, tingnan natin kung meron pang dyan, uod. Meron, nandun oh. Oh, nakita nyo yon? Yan po yung uod na nandyan sa loob ng pumuting palay. Tinitiklop niya yung palay, nirorol niya, at dyan siya naninirahan. O, ayan na yun na yun. Nakita niyo ah? At kakainin niya yung tissue ng palay at magiging puti na po yung palay natin. O, ayan na yun. O, ayan na yung ayan na yung ano. Ayan na yung uod oh. Okay? So, kapag tumagal ang tumagal, nagiging pupa yan. At sa kanyang paglalagi dyan sa tiniklop niyang dahon ng palay, kinakain niya yung tissue kaya nagiging puti. Okay, so ayan oh. Ayan. Ayan yung uod oh. Okay. Tumilapon na siya. Okay.
So ayan po yung uod oh. O, andyan na sa kamay ko, ayan. Bale tatlo po yan, nahuli ko oh. Saan na ba? O yan, tatlo yung nahuli ko na yan oh. Nanggaling yan sa tiniklop nilang dahon ng palay. Ang tawag natin sa mga insekto na yan ay leaf folder. Kaya nagiging puti yung palay, kinakain nila yung So ayan na po yung mga leaf folder oh. Oh, yan. Mga nakuha ko po sa mga dahon ng palay na kung saan po ay tiniklop nila o binilot po nila. Oh, ayan po. You see? Okay. So ayan po oh. Antabayanan nyo po ang next video ko kasi dito ko i-discuss kung paano po natin i-control ang mga leaf folder na yan. So abangan nyo po yung video ko na yan. So ayan, ito na po yung leaf folder na uod oh, yan oh. Tignan ninyo, kinakain niya po yung tissue ng palay. At dyan siya naninirahan hanggang sa siya po ay maging pupa. Ayan po. Yan, uod na po yan oh. So tingnan ninyo itong binahayan niya oh, nagiging puti. Kasi po kinain niya yung tissue ng palay. Ayan po. So ganyan ang mangyari. So ang mga ito ay umaatake sa panahon ng pagsusuwi hanggang po sa pagsasapaw ng palay. So ayan po. Oh. Yan, yung insekto na yan oh. Yan, nakita ninyo, yan. Yan, oh. Uod na yan. Yan. Nahulog na, ayan oh. Yun, nandun oh. Yan. Hinuli ko po siya, nandyan na sa kamay ko oh. Ayan, nandyan na sa kamay ko, ayan. Yan siya oh, yan. Yan po ang uod na yan. Ang may kagagawan ng pagputi ng ating dahon ng palay. Tinitiklop niya ang palay. Kanya pong nirorol ito at dyan siya naninirahan at kinakain niya ang tissue ng palay. Kaya nagiging puti ang dahon ng palay. So, yan po. Hanggang sa siya ay magiging pupa. Yan.
Oh, yan po. Uod po yan. Okay. So, siyang may kagagawan ng pagputi ng ating mga palay. Kagaya po niya, no. Kapag po na-damage nila ang palay, eh, ano yan? Hanggang 20 to 30% po ang mawawala sa ani natin. Tingnan nyo. Ganito po ang kanila. Ganito po ang kanilang nagagawa sa palay. Nagiging puti yung mga dahon. Yan po. Yan po. At tingnan niyo yan, oh. Tinitiklop nila yung palay. Yung dahon ng palay. Yan. Niro-roll po nila. Yan, oh. Mga ganyan, oh. Oh. Ayan, oh. So, titingin pa tayo ng mga palay na mayroong ganyan. Okay. So ito nandito, oh. Marami dito, oh. Yan, tingnan niyo yan, oh. Oh. Puti na po yan. Tingnan niyo at nabilot na po yung dahon ng palay, oh. Nabilot. Yan, oh. Tanggalin ko yan, nabilot niya, oh. Na-roll. Nawala na po yung insekto diyan, nawala na po yung uod. Nakawala na po siya. Ito ngayon yung nasa loob niyan. Yung nahuli ko kanina. Ayan, oh, yung uod na yan. Ganyan po ang klase ng uod dyan na nakalagay dyan. Yan. So ayan po. So ayan. Tingin pa tayo dito ng iba pang may leaf folder na insect. Okay. O ito. Tingnan niyo yan, oh. Naroll na naman, oh. Nabilot, oh. Ayan. Yung kamay ko, yan, oh. Pumuti na siya, oh. Nakain na yung tissue ng palay. Ayan. Tingnan niyo, oh, nabilot, oh. Pero wala na yung insect. Kawala na po siya. So ito pa po yung isang halimbawa ng inatake ng leaf folder, yan, oh. Puti na po yung dahon. Tingnan ninyo at tiniklop niya yung dalawang dahon ng palay, oh. Yan, tingnan natin kung meron pang dyan, uod.
Meron nandun, oh. O, nakita nyo yon? Yan po yung uod na nandyan sa loob ng pumuting palay. Tinitiklop niya yung palay, nirorol niya, at dyan siya naninirahan. O, ayan na yun na yun. Nakita niyo ah? At kakainin niya yung tissue ng palay at magiging puti na po yung palay natin. O, ayan na yun. O, ayan na yung ayan na yung kano. Ayan na yung uod, oh. Okay? So, kapag tumagal ang tumagal, nagiging pupa yan. At sa kanyang paglalagi dyan sa tiniklop niyang dahon ng palay, kinakain niya yung tissue kaya nagiging puti. Okay, so ayan, oh. Ayan. Ayan yung uod, oh. Okay. Tumilapon na siya. Okay. So ayan po yung uod, oh. O, andyan na sa kamay ko, ayan. Bale, tatlo po yan. Nahuli ko, oh. Saan na ba? O yan, tatlo yung nahuli ko na yan, oh. Nanggaling yan sa tiniklop nilang dahon ng palay. Ang tawag natin sa mga insekto na yan ay leaf folder. Kaya nagiging puti yung palay, kinakain nila yung tissue ng palay. Magandang hapon po sa ating lahat mga kasaka. Ako po ang inyong gurong magsasaka, Elvis P. Arzaga, na nagsasabing kung walang magsasaka ay walang pagkain sa pagkainan ay may handa. Kaya ang tunay na bida ay ang mga magsasaka. Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga peste sa ating palayan sa panahon po ng kanilang pagsusuwi hanggang po sa kanilang mismong paglabas ng kanilang uhay. Ito po yung tinatawag nating leaf folder po. Ang leaf folder po ay umaatake sa ating palayan kapag ang ating mga palay ay nasa panahon ng pagsusuwi at yung panahon ng kanilang pag-uuhay. Ito po ay kadalasang larvae stage o uod na kung saan ito po ay tinitiklop niya ang mga dahon ng ating palay. Kanya po itong binibilot at saka doon siya naninirahan at kinakain niya po yung tissue ng palay, yung green na bahagi po ng dahon, kaya nagiging puti. So ayan po, ipapakita ko po sa inyo ang mga yan. So ayan na po yung mga leaf folder, oh. Oh, yan. Mga nakuha ko po sa mga dahon ng palay na kung saan po ay tiniklop nila o binilot po nila. Oh, ayan po. You see? Okay. So ayan po, oh. Yan po ang tinatawag natin na leaf folder. Nasa uod or larvae stage po sila. Okay?
So maraming maraming salamat po sa panood ninyo sa video kong ito. Hanggang sa muli! Ingat po kayo. Bye-bye! God bless! So ganito po yung sinasabi ko sa inyo na pag-atake ng leaffolder. Ganito po ang magiging lagay ng ating mga palay. So nakikita nyo yung mga puti na dahon na yan. Iyan po ay inatake ng leaffolder. So ganito po yan. Kung napansin niyo, tinitiklop nila. Fino-folder nila yung mga dahon ng ating palay at kinakain nila yung green na bahagi ng palay, yung tissue, kaya po nagiging white. O ayan o. Yan. Diyan pa. Okay. So ayan. Okay. So marami po dito oh. Yan. Ayan po. Okay. Ito po kapag umatake sila ay nagiging mapanganib po. Nawawala po yung 20 to 30% ng ating ani, nababawasan po. O ayan, ang dami yan oh. Oh. Okay. So bubuksan po natin yung mga kung na yan, natiklop na mga dahon ng palay para makita ninyo yung uod or larvae ng mga leaffolder na yan. Okay. So ayan po, magbubukas po tayo. So subukan natin buksan itong isa rito. Tingnan natin kung nandiyan pa yung uod. Yan, bubuksan po natin. Okay, wala na po yan. Wala na po siya. Ang nakikita lang natin ay yung kanyang tae. Wala na po. Okay. So, buksan natin itong isa pa rito. Okay, tingnan natin kung nandiyan pa yung uod. Wala, tae na lang po nakikita natin. Okay. So, yo, buksan pa natin dito. Ayan. Yan. Oh, wala na, tae na lang yung naiwan. Oh. Oh, wala na po dyan yung uod. Okay. So, hanap po tayo. Oh, dyan yung kanyang mga tae. Oh. Malamang na kalalabas lang niya. So, ito po yung isa pang inatake ng leaffolder. O, buksan ko po ito. Parang nandyan yung, baka nandyan yung uod. Ayun nga oh. Andyan yung uod oh. Okay. So, oh, ayun. Ayun na po yung uod oh. Ayan. I-focus natin. Ayan po yung uod oh. So, tingnan ninyo. Nandyan yung uod. Wala na oh. Tumilapon na siya dito sa baba.
So ayan na po siya oh. Ayan na po siya oh, nahulog siya sa tubig oh. Oh, ganito po ang klase ng uod na yan. Okay. Ito po ang tinatawag nating larvae uod ng leaffolder na siyang sanhi po ng pagputi ng ating palay. Yung dahon niya po kasi kinakain niya yan. Yung tissue niya, yung berde. Kaya nagiging puti na po siya. O ayan oh. Ito po. Napaka ano po ito, napaka delikado po sa palayan natin sa panahon ng pagsusuwi hanggang po sa paglabas ng ating uhay. Okay, sa flowering stage po ng palay natin. Ayan oh. So ayan na naman po oh, yung uod. Yan po yung leaffolder, ganyan po. Yan. Ayan. So ayan po. Ayan na naman po yung isa oh. Ayan oh. Oh. Yan. Ayan po. Oh, ayan oh. Ayan po. Nanggaling na naman yan sa dahon ng palay na na-fold nila oh. Nabilot nila oh. So ayan na. Mga kwan na yan oh. Tatlo na yan oh. Yan. Ganito po ang epekto sa palay oh. Ganyan po ang epekto sa palay. Leaffolder infestation po yan. Ayan na naman po yung isa oh. Yan po. Ayan. Mga leaffolder po yan. Mga uod.
Ayan na naman yung isa, oh. Ayan na naman po yung isa, oh. Kabubukas ko pa lang yan na dahon ng palay, oh, nandyan na kagad. Nandyan sila maglalagi sa mga ganyan. Bahay nila yan, oh, yan, oh. Oh. Nawala na. Ay, ayun. Ayun, oh. Yan, oh. Oh. Malaki ito. Okay. So, maraming maraming salamat po sa panood ninyo sa video kong ito. Hanggang sa muli. Ingat po kayo. Bye-bye. God bless. So, ang mga puti na yan, ng mga dahon, ay mga leaffolder infestation na po yan. Okay? So, sa loob ng mga yan, natiklop na mga dahon, ay may mga uod dyan. Yan ang tinatawag nating leaf folder. So, ayan po. Infestation na po yan ng peste na po yan ng leaf folder. Hanggang doon, oh, may mga ano na. Marami ng puti-puti ito. Okay. So, kapag ganito po ang nakita ninyo sa palayan ninyo, mag-spray na po kayo ng insecticide. Okay, marami po dyan nabibili sa mga farm supply. Mag-spray na po kayo. Kailangan na po i-control yan. Hindi na po biro yan, ganyan. Ang dami, oh. Okay. So, ganyan po.
Yan. Yan. Okay. Madami na po yan. Okay. So, kailangan nang i-control. Mga ganyan, oh. Oh. Yan, oh. Pinofold nila yung mga kwan dyan. Oh. Mga ganyang style. Oh, pinofold nila, niro-roll nila. Tingnan natin kung may uod dyan. Wala na.